So Mayor Jamila, as uh, the youngest uh, nanalo pong mayoral uh, candidate, ano po ang mga isinusulong niyong plataporma at programa sa inyong bayan?
Mm.
Pinagpatuloy niyo po ba o ipagpapatuloy niyo ang nasimula ng inyong ama?
Ah, yes po, for sure po itutuloy ko po ng buong Team Ruma ang mga naisulong pong plataporma ng aking ama. Sa mga specific na plataporma naman po, ang gustong-gusto ko po mauna ay ang edukasyon.
Mhm.
Gus, uh, gus, nailatag na rin po actually yun ng father ko during our campaign sorties po. Uh, pangarap po namin magkaroon ng state college or extension po ng Cagayan State University.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Sa ngayon po kasi, wala po kasi kaming college dito sa aming bayan.
Maganda yan. Mm.
Mostly po na mga college students ay nag-aaral po sa Tuguegarao City or sa mga
Oo nga 'no?
Mm.
opo, sa nearby towns po na may extension campus ng Cagayan State. So mas magbe-benefit po kasi ang karamihan dahil less na po ang magiging gastusin ng mga magulang para po sa mga anak nilang kakagraduate lang ng senior high school.
Mm.
Opo, isulod ko lang din po ang
Mm.
Opo.
agriculture.
Mm, mm.
Dito po sa aming bayan, ang pangunahing produkto po ay mais. I want to
Mhm.
Wow.
strengthen po yung mga existing farmer cooperatives para mas madali po maka-access ang aming mga magsasaka sa mga products at services po galing sa gobyerno
Mm, mm.
Mm.
para na rin po mas lalong mapalago ang kanilang ani, pati na rin po ang kabuhayan. Ay, ito po yung health or pangkalusugan.
Opo. Mhm.
Hmm.
Pangarap din po kasi ng aking ama na magkaroon po kami ng sariling district hospital dito sa aming bayan. Dahil po yung mga opo, katabing bayan namin may mga sariling district hospital na rin po.
Ayun, very good. Mm.
Opo.